Tapos nagtatanong siya, "Mama, pag nag-high school ako, baon ko rin kagaya kay ate fifty." Oo. Ano bang pinipili mo? Baon lang o pag-aaral? Sabihin mo na kaya hindi na kita paaralin.
Dami naman sinabi.
Ano kasi siya eh.
Ganyan din si Aike minsan, nagkukumpara kay ate niya.
Oo, ginakumpara nila.
Kala mo aping-api lagi.
Ba't si ate ganyan?
Mm, nakakaasar. Di ko,
Ba't si ate mami, siya lang yung ano lagi, siya yung lamang.
hindi ko danas kasi magkumpara eh. Wala ako ikukumpara. <laughs>
Kasi mag-isa ka lang. Bakit si ganyan ma?
Sila, Diyos ko, sumasakit ulo ko. Naku, Arky, sabi ko, pare-parehasin kayo, pantay-pantayin kayo, ha? Huwag ganyan, ugali mo, ayusin mo ka ako, ha? Kahit ate ganto, ganyan. Kala mo aping-api ang putik.
Ano, parang nawala. Mami? Ate saan? Mayroon akong saluyot.
Saluyot.
Gusto mo ba saluyot? Ako ba tong kangkong na to? Sa lahat-lahat ng gulay, ito pinakamahal.
Kasi Noy, ang inaano nila Noy, lumulubog sila sa tubig. Hanggang baywang ang tubig niyan.
Ay, sus, Mariose. So, ang kangkong talaga mag-adjust.
Pwera, pwera pa kung may bangka na masakyan. Buti na sa'yo, bilang na bilang yung kangkong na yan ganyan eh. Kay Mami Pani, Diyos ko po.
Parang hindi na masyado mainit ngayon, no? Ay, mainit malamig, no?
Malamig, oo, wala. Mahal may yung hangin nga pag ano, may kasama ng alinsangan.
Amihan. Yung aning, ah, haning, ano ba haning tuloy?
Amihan.
Hanging amihan.
<clears throat> May kasama ng alinsangan. Hindi na siya malamig. Hindi kagaya nung mga nakaraang araw na makita mo si Ate Nimpa dyan, kumot na kumot eh.
Kulang na lang, latag.
<laughs> Balot na balot ang putik.
Kulang na. Kulang na lang, may dala siya ng kama dyan.
<laughs>
Higa na dyan.
Ay, naku.
Nandiyan pala yung tatay. Nandiyan pala yung papa ni ano. Yung, yung anak ni Baba.
Ayan dyan.
Ay, dumaan. Kamukhang kamukha.
Na ano yun, O I C ata yun eh.
Di ba ano lang yun siya?
Kamukha-kamukha eh, no? Carbon copy ni...
Parang support lang.
Carbon copy ni ano ni... Sino ba yan? Jongko.
Okay na, at least sinusuporta.
Si Jongko. In. Amoy.
Ay! Naantok ako!
<laughs>
Ay, bumili kagabi ng kat ng ano yan, ng nagbili siya kahapon ng kangkong.
Kay sarap ng may minamahal,
Sino?
Bumili kagabi ng kangkong.
Sino nga?
asahan mo'y may punay at tunay.
Si ano, Lila. Ulam daw nila.
Ang nais ko'y laging kapiling ka.
Oo, nadadaanan ka pa ah.
Gulayin natin, Susan.
Oo. Nadadaanan pa yung alaga mo.
Uy, tabi-tabi ka nga dyan. Mamaya eh, Tomas. Mas, tabi ka naman, Mas. Mas. Di natin pa may-ari higaan, ha?
Mm, Tomas!
Mas.
Listen, uwi ka na, uwi. Uwi! Uwi! Uwi, uwi! Uwi! Uwi!
Hindi na aalala ka.
Uwi.
<clears throat> Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa.
Kahapon may nagdala doon ng ano, alala. Gabi na ata.
Mga pamaypay na yun.
Oo, sabi ko, ala, ano ba to? Parang pwede na itong gawing payong. Sobrang laki.
Lalaban ako! Lalaban ako.
Ikaw na maghanap doon ng ulam sa baba. Kaya mo na yan. Labanan yung fears mo. Ay, pahingi pala.
Pahingi pala.
<laughs> Daya mo sis, ah.
<laughs> Yun ang pala nakakatakot doon. Yung, ti yung tito mo yung biglang natakot doon.
Daya mo sis, ah. May, may, may pera ka pa doon na kukunin.
Bayad ako mamaya.
Ano? Magkano ba yun? Ano ba yung bibilin mo?
Hindi pa yan nakabayad ng ano.
Munggo lang naman, di ba?
Ano po ba yun?
Ano ba yun? Oh.
Babayad pa siya ng registration niya yan. Gastos din eh.
Gastos talaga. Ako nga eh. Guryong na rin eh.